Nay? Nay!
Anak? Sandali lang! Naku, Mario! Halika, anak! Naku, tama-tama ang dating mo, anak. Kaluluto ko lang. Maupo ka muna at ipaghahanda kita ng pagkain. Kumain ka na ba?
Sige, Nay. Hindi ako pwede magtagal. Alis na po ako.
Aba eh, bakit?
Ito pera, Nay.
Naku, salamat ha.
Nay, siya nga pala. May ayusin po ako. Medyo matagal ako mawawala.
Bakit? Ano bang dahilan?
Inay, basta't huwag kayong mag-alala. Babalik din ho ako.
Naku, anak, baka naman kung ano na yan.
Nay, kilala niyo naman po ako eh. Kahit kailan hindi ako nanlamang ng kapwa. Alis na ako, Nay.
Iniimbitahan ka ni Boss Mayor.
Ah, ganon. Sabihin mo kay Mayor, mag-aabot din kami.
Lorenzo, kailangan ba ito sa arnis?
Maglalaban kami ni Manuel. Ang lahat ay gagamitin. Arnis, suntok, at sipa. Pagkat ganyan ang nakuha kong impormasyon, ganyan makipagsagupa si Kamagong.
Mukhang malaki ang respeto mo sa kamagong na iyon, Lorenzo. Para paghandaan mo ng ganito katindi.
Napakaliit ng bodegang ito kung ikukumpara sa burol na bato. Ganon din sa mga nakaraang labang ko rito. Kung tutulad sa nakatakdang pagsasagupa namin ni Kamagong, ayoko siyang bigyan ng magandang pagkakataon. Gusto kong lumuhod kagad siya, gumapang, at bumaba sa burol na yun ng isang bangkay.
Kaya pala ilang buwan na nakakaraan, ni ayaw man lamang tumanggap ng kahit anong laban dito sa Maynila.
Minsan sa buhay ng isang tao, dumarating ang pinakamalaking laban niya. At yan ang pinaghahandaan ko. Magsasagupa kami ni Kamagong sa pistang bayan ng Mabolo. Sa harap halos lahat ng aming mamamayan, buburin ko ang isang tradisyon, ang isang misyon. Malilimot ng bayang yun ang isang alamat na kapag binanggit ang arnis, hindi Kamagong ang kanilang sasambahin, kundi ang pangalang Lorenzo. Lorenzo Montero.
Amo, napansin ko nag-iba ng ugali si Lorenzo sa pag-iensayo. Duda akong kabado siya.
Yung mga alyados mong hold-upper ka mo ng bangko, may patatrabaho ako sa kanila.
Pare, wala ka ng bala.
Sa palagay mo, ikaw meron? Ha?
Pare, may bago akong dala.
Nakapagpaalam ka ba sa nanay mo, pre? Dahil dito ka na malilibing.
Ewan ko sa'yo.
Pagtatanggalin mo ba natin to?
Hindi na. Tatapusin ko na.
Siguraduhin mo lang, Hudlo, na bawat balang lalabas sa baril mo ay dito ang pasok. Kaya dito ang sinta, Hudlo. Dito!
Huwag kang mag-alala. Squalado na kita.